Hello mga kasibil, naaalala nyo ba to?
Mahigit twenty-four oras na ang pagkatukod ng trapiko sa N L E X dahil sa truck na sumabit sa Marilao Interchange Bridge. Ang
Kung oo, comment oo sa baba. Pero teka, hindi lang ito basta aksidente. May malalim itong kinalaman sa isang critical na topic sa civil engineering. Yun ay ang vertical clearance. Kung mapapansin natin, tinamaan ng truck ang overpass. Bakit nga ba? Dalawa lang yan mga kasibil. Maaring sobrang taas ng truck, lagpas na sa allowable vertical clearance, o kaya naman sobrang baba ng overpass para sa isang standard na truck. So ano nga ba ang vertical clearance mga kasibil? Ito ay ang minimum height mula sa kalsada hanggang sa pinakamababang bahagi ng overhead structures tulad ng bridge, flyover, o footbridge. So nireview ko yung N L E X gamit ang Google Street. So ito ay kuha nung January and April lang, twenty twenty-five. So makikita natin na merong signages sa overpass na four point two seven meters vertical clearance, northbound and southbound yan. Meron din sa entry point. So mga kasibil, pasok nga ba ito sa standard natin? So tingnan natin. According to D P W H Department Order zero fifty-three Series of twenty sixteen, ang standard vertical clearance natin is four point eight eight. Para yan sa flyovers, ayan, nakalagay naman dyan. At meron tayong zero point one five allowance for future overlays, which will give us a five point zero three meters minimum. Kung titingnan naman natin ang AASHTO L R F D Bridge Design Specs two thousand seven version, ang required vertical clearance is five point three meters. So ibig sabihin mga kasibil, yung existing clearance na four point two seven ay mababa compared sa current standard natin. Pero tandaan nyo, may posibilidad na acceptable ito noon. Maaaring matagal na ang tulay, maybe built on nineteen nineties or earlier, kaya luma na ang ginamit na design standard. Kumbaga, compliant noon, pero outdated na siya ngayon. Possible yan. Possible din mga kasibil na kaya mababa na yung clearance natin, eh, nagkaroon tayo ng pavement overlay o kaya naman nag-change na ng elevation dahil sa drainage o kaya sa mga flood control projects. O kaya naman nagkaroon ng road widening, then nagkaroon ng lack of coordinations. So maraming possible kung bakit. Basta ngayon, alam natin na hindi na siya pasok sa current, ah, standard natin. Lagi niyong tatandaan mga kasibil, engineering is not just about designing the structure. It's about anticipating problems before they happen. So dapat ba nating i-adjust ang bridge mga kasibil? Not necessarily naman.
Hindi madaling i-modify ang existing structure, lalo na sa national roads at flyovers. Malaking budget ang kakailanganin. Pero meron tayong mga practical solutions tulad ng warning signages, truck height restriction, which is exactly what N L E X did. I-check din natin ang truck. According to reports, in mid-March, a tanker truck measuring four point nine meters hit the N L E X overpass. This means lagpas na ito sa posted signages na four point two seven meters. Ibig sabihin may pagkukulang ang driver o sa operator. Pero nag-check din ako sa N L E X website mga kasibil. Ang class one nila, ang maximum height is seven feet. Ang class three nila is seven feet and above. Ibig sabihin, walang clear na maximum height for class three. Basta standard ang truck height mo, pwede kang pumasok. So, possible na modified ang truck tulad ng inextend yung container o dinagdagan ng taas beyond standard specs. O di naman kaya overloaded or overheight ang cargo niya. So, ang tanong ko sa inyo mga kasibil, possible bang makalusot sa entry point o sa toll plaza ang mga overheight na truck sa N L E X? Comment your answer below. So last na mga kasibil, mahalaga rin na i-verify natin kung tama ba yung posted na four point two seven vertical clearance sa N L E X ayon sa actual na sukat talaga ng overpass, para meron tayong konkretong batayan kung sino talaga ang may pagkukulang. So ayun mga kasibil, hanggang dito na lang muna tayo. Sana may natutunan kayo sa vertical clearance. Marami pa tayong related, ah, topics tungkol sa vertical clearance tulad ng signages clearance, electrical wire clearance, aviation clearance, waterways clearance, navigational clearance, at saka et cetera. Comment down below lang kung meron kayong gusto pang pag-usapan. Pero ngayon, basic muna bago hardcore. Don't forget to comment, like, and share. And subscribe. Basta kasibil, kasama ka.